Hi guys, good morning. Dito tayo sa maulan na trabaho. Yan, lakas ng ulan. Ah, dito tayo ngayon sa loob. Na ngayon ay magpapalit ako ng kingpin. Kasi nawawala yung alignment tapos kumakabig sa kabila. Ngayon tinanggal ko yung gulong. Ayan ang gulong. Yung gulong niya. Okay pa naman yung mga bearing. Okay pa naman, wala pa namang tama. Ngayon, chinecheck ko tong ano, kingpin. Bago pa naman tie rod eh. Ay, drag link, ayan oh. Brand new paint drag link, kami nagkakabit niyan. Ah, eh ngayon, aalogin ko. Hawakan ko dito, tapos aalogin ko gano'n oh. Check ko na yung kingpin. Oh, oh, oh. Hmm? Ayan oh. Lakas na yung ano niya, alog. Ah. Kingpin, palitan natin yung kingpin to guys. Okay pa naman yung mga bearing niya eh. Wala pa namang tama, bago pa naman to eh. Okay pa yung spindle niya. Ito na lang, babaklasin ko na lang tong apat na bolt. Baklasin ko na lang to para tanggal tong backplate, para kasama tong isang assembly na brake shoe. Dito na ako sa backplate magtanggal. Ito na lang apat na tornilyo para isang baklasan lang yan. Para mabaklas ko tong kingpin. Ayan kingpin guys oh. Yan, yan yung kingpin.
Hello guys! Nagpa-vlog na siya guys eh.
Guys.
Guys, nagpa-vlog na namin guys.
Hi guys! <laughs> Watch out! Okay, yan lang guys.